Mukhang demonyo.
Eto na ang sinapi ni Nanay Elvie.
Anong klase kinamo?
Ano ibig sabihin sa sinabi mo?
Kasi po, Your Honor, naglalagay po siya ng mga pubic hair sa pagkain. Nilalagyan niya ng mga kalawang na pako yung mga heater kapag nagagalit siya sa kanyang mga kasamahan.
Ayop na mo ito sinungaling ka.
Tapos daw po ay yung washing machine yun ang kwento nila sa akin kasi wala din po ako nasa kwarto nga po kami.
Enggaling gumawa ng kuwento. Paligoy-ligoy ayop ka.
Ay
Eh, pinabubulaanan na nga nila JM yung mga sinasabi mo ngayon sa akin.
Dapat bayaran si Nanay Elvie en 10 billion.
Na nagtuturo ka kay JM na isulat sa kanyang affidavit o yung kanyang unang salaysay na naglalagay siya ng mga pubic hair sa pagkain, naglalagay siya ng kalawang na pako sa heater, kung ano-ano pa. Lahat pinabubulaanan niya na eh. Okay.
Sir, makasingit ulit.
Kung sakasakali,
Quick, quick, quick na lang. Kasi sabi mo may problema sa pag-iisip. Nung malaman mo may problema sa pag-iisip, ba't hindi mo pina-check sa isang psychiatrist? Ba't hindi mo dinala sa doktor? Ba't hindi mo na lang pina-let go? O, kaysa naman patuloy pa rin siyang manakit sa sakta ng kanyang mga kasamahan. Ba ayon sa iyo?
that was my next question, Mr. Chair. Bakit mo pa siyang pinatagal sa
Like and
kasi po,
pagtatrabaho sa iyo?
subscribe for more.
Kung sinabi mo sa reporter na may konting tama sa utak si Aling Elvie.
Your Honor, pinapauwi ko na po ang Ate Elvie noong August 12 pa lang po, nung hindi siya marunong doon sa tindahan, pinapauwi ko na po.
Second day mo lang, second day pa lang niya, pinauwi mo na.
Opo, opo, kasi po hindi kasi tindahan nga po kasi, Your Honor, ang kanyang i-apply sana sa akin. Eh wala nga po ako maibigay.
So ibig mo sabihin, on the second day siya nagtatrabaho, nakita mo na na may tama siya sa utak.
Kasi po wala nga po ako maibigay na trabaho.
Dahil hindi, <laughs> sinungaling ito. Second day pa lang, pinauwi mo na.
Opo, pinapauwi.
Second day pa lang, naglagay na ng pubic hair sa, oh.
Hindi pa po, hindi pa. Kasi kumbaga po,
Ay sinasabi mo, may tama na sa utak eh.
hindi pa,
On the second day na pumapasok siya, ganun ba, may tama, naramdaman mo na na may tama siya sa utak?
hindi pa po. Doon second day po, pinapawi ko na talaga siya kasi nga po, wala po ako maibigay na trabaho.
Oh.
Tapos later on po, nung mga, ano na po, mga 2020 na mga February, saka ko pa lang po naramdaman na ganun, nung kinuha niya yung pera sa bag ko na 12,000, nung doon po kami sa Tianggian ng mga February ng 2020 kasi nasa Tianggian po kami at that time.
Teka, magulo ka kausap eh. Pinapauwi mo on the second day.
Opo, Your Honor, kasi
Eh bakit mo inaalok ng sweldo ng 5,000? Oh.
pinapauwi ko na po siya, Your Honor, tapos nakiusap siya sa akin, ate, kahit na magtulong-tulong na lang ako sa iyo dito. Ngayon, sabi ko sa kanya, kung payag ka kako at ayaw mo naman umuwi, eh di ikaw, pero ang pasweldo ko lang sa iyo hanggang 5,000 lang, kako po, Your Honor.
Kaya nga, pinapauwi mo na nga siya. Ibig sabihin, pinapalayas mo na siya. Correct? Ay, bakit may inopera ng 5,000 pa? On the second day, kasasabi mo lang ha.
Ayaw, opo, ayaw niya,
Hindi, hindi, hindi. Hindi mo. Unang araw,
Alam mo, tama lang kinikita ko at kung meron mang sobra, pinapadala ko sa Pinas. At dahil sa Sendwave,
Sinabi mo, pinagtrabaho mo sa palengke, 300 binigay mo na pinabubulaanan ni Aling Elvie. Tama. Tama ba ako?
Tama po.
Pangalawang araw, August 12, 2019, sinabi mo sa kusina na lang siya magtrabaho at ino-offeran mo ng 5,000 kada buwan ng sweldo. Tapos ngayon, sinasabi mo, pangalawang araw pa lang, gusto mo na siyang palayasin.
Before po, Your Honor, na inoperan ko siya, kinausap ko po siya na Ate Elvie, wala akong maibigay na trabaho kasi tindahan yung inaplayan mo. Kasi dito ka ako sa kanya sa kusina. Uwi ka na lang, ate, kako ng ganun kasi hindi ka pwede sa tindahan.
Eh bakit mo ino-offeran?
And siya po nagsabi na, ate, dito na lang ako kahit na dito na lang ang trabaho ko.
Sabi niyo po kanina, pinapauwi niyo na siya at ayaw niya. Tinawagan niyo ba yung mga kamag-anak niya para sabihin yung pangyari na pinapauwi na siya dahil may problema sa pag-iisip?
At that time po ng second day po, hindi pa naman po siya, hindi pa naman alam po na medyo may problema sa pag-iisip.
O, di ba pinapauwi mo na sana nung ayaw niyang umuwi, sinabihan mo yung kamag-anak niya, lalo pat nung nalaman mo na meron siya problema sa pag-iisip, eh siyempre, kargo mo pa yan.
Mga,
Malay mo kung may ginawa sa sarili niya o may ginawa sa kanyang mga kasamahan, kargo mo. Dapat ang ginawa mo, it's either pinadoktor mo or nung pinaalis mo, tama lang yon. Kung ayaw niya umalis, sinabihan mo yung kamag-anak niya na para sunduin siya.
Hindi ko po nasabihan yung kanyang mga kamag-anak, Your Honor.
Bakit mo hindi ginawa? Tapos pangalawa, sabi mo nagnakaw siya ng 12,000, pinablatter mo ba sa barangay yung pagnakaw?
Hindi ko po pinablatter, Your Honor.
Bakit hindi?
Ang sabi niya na lang po sa akin, ate, ibawas mo na lang sa sweldo ko, te. Sabi niya po sa akin. Kaya binawas ko na lang po sa sweldo niya.
At meron bang kasulatan?
Wala po, Your Honor.
Oh, eh di paano namin malaman kung nagsisinungaling ka, ang sabi ng totoo? Dapat pag ganun dokumentado, eh may pinag-aralan ka, di ba?
Opo.
Oh, eh dapat yun, nung nagnakaw ng 12,000, pumunta kayo sa barangay, pinablatter mo, ito sa anong ginawa mo, and then doon sabihin mo na nagnakaw ito, hindi ko siya ididemanda, pero nagkaregluhan kami, ibabas ko sweldo, pirmahan sa harap ni chairman. O, hindi mo ginawa.
Hindi ko po ginawa, Your Honor.
O, tapos hindi mo pinagamot, nung malaman mo may problema sa pag-iisip, nung nakiusap sa iyo, pinayagan mo lang, tapos binabaan mo sweldo, pinagsamantalahan mo yung weakness niya. Alam mo may problema sa pag-iisip, alam mo hindi po papalag, kaya binabaan mo yung sweldo, mapagsamantala ka.
This woman is giving a lot of inconsistent statements, answers, Mr. Chair. Sinabi mo, Madam France, pangalawang araw pa lang pinapaalis mo na siya. Tama? Pero umabot pa siya ng 4 na taon. At pinalipat mo pa sa ano, dinala mo pa sa anak mo. O, paano siya tumagal na, pangalawang araw pa lang, gusto mo na siya palayasin, umabot pa ng 4 na taon sa'yo. Sinama mo pa rin sa Batangas, sa apartment ng anak mo.
Your Honor, wala pong 4 na taon kasi 2019 ng August lang siya pumasok sa amin.
Kailan mo siya dinala sa Batangas?
Dinala po siya sa Batangas noong mga May 18 to 20. Hindi ko po matandaan, Your Honor eh.
20 ano?
2023.
Oh, di 4 na taon.
Wala po.
Eh, 2019 nga pumasok eh. Oh, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat. 1, 2, 3, 4. Oh. Ilan? Ilan? Ilan daliri mo? Ilan ma? Huwag mo ako tatawanan. Seryoso ako. Ilan?
2020, 21, 22,
Thank you for watching.
O, ilan?
23. 23 nga, 4 years.
Nabulag siya.